Okay guys, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Roxas Boulevard dito sa Phase 3 ng Manila Bay. Yan, naglalakad muna tayo dito. Napabalik naman dito si Papa Lon. Matagal-tagal na panahon din na hindi tayo nakabalik dito mga guys. Ayan, shout out sa inyo lahat, sa ating mga viewers. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Ayan ang hospital ng Maynila. Ayan, nandito tayo sa Phase 3 sa Roxas Boulevard, Manila. Dito sa Manila Bay. Ayan. Ngayon, naglalakad tayo dito. Ayan mga guys, oh. Ang laki ng pagbabago dito ngayon. Ang ganda pala. Ayan. Lalakad tayo dito sa Manila Bay, Phase 3. Ayan, nakabukas yung mga sasakyan ngayon. Ayan, tawid tayo. Ayan na mga guys, yan ang harapan natin ay ang Manila Bay na. Ganda ng mga view. Ayan, tawid na Papa Lon. Ayan. Ayan mga guys, oh, ang ganda. Malinis pa rin ang pasang Manila Bay dito. Ang ganda ng view. Ayan ang Roxas Boulevard mga guys. Ayan mga guys, oh, ang mga bangka ng ating mga kababayan nandito. Ayan, nandito pa rin ang mga buya, oh. Ayan. Ay, hindi pa rin naaalis. Ayan. Ang dami mo yate at low tide. Mababaw ang tubig dito ngayon. Ayan. Ayan, parating yung bangka din, oh.
Ngayon papunta tayo doon, maglakad-lakad naman tayo dito mga guys. Kasi nandito tayo sa Phase 3. Ayan. Ganda ng view. Wala nang harang dito, nalagyan na nila mga guys. Matagal na rin na hindi tayo nakabalik dito, kaya laki ng pagbabago. Ayan, may mga takip na. Ayan, naglalakad tayo dito guys sa Phase 3. Ayan. Ganda pa rin ang mga view. Ayan yung mga halaman. Tagal na rin yung mga halaman yung mga guys. Oh. Lakad-lakad tayo dito. Ayan yung mga view. Maganda. So, ayan ka. Ganun pa rin mga guys, hindi pa rin nagbabago yung ganda sa Manila Bay. Marami lang dahon na nagkakalaglagan kasi yung sa mga patay na dahon nalalaglag. Kaya kawawa yung mga naglilinis dito pagka nagkasabay-sabay laglagan yung mga dahon. Kahit anong linis mo dyan, pabalik-balik ka na lang yan pagka hindi naubos yung patay na dahon ng kahoy. Ayan mga guys, yung view sa dagat, oh, napakaganda. At ayan, yung napakagandang yate, oh. Ayan. Ang ganda ng yate. Ayan yung mga puno rito sa niyog, oh. Ang ganda. Ayan mga guys, yung mga view. Napakagandang view.
Wala na pala yung mga niyog dito na matatangkad, yung mga napatay na yung mga puno sang niyog, oh, ayan oh. Matataas kasi, delikado. Kasi pagka may bunga yan, may delikado yan sa mga bata. Kahit hindi sa bata, pag nalaglagan ka ng mga bunga. Ayan. Tanda na namatay na siya. Ayan, yung mga kapalit na puno. Mga kwansang niyog. Sarap maglakad dito, ang lamig. Ganda oh, ng mga view oh. Ayan mga guys, nandito na tayo sa phase 2. Naglalakad. Ang ganda ng view ngayon ah. Napaka maliwalas sa mata. Ganda ng panahon mga guys. Mga sa dagat ayan. Walang ganong mga barko. Yan, yung mga view rito. Napakaganda. Sarap maglakad dito guys, sarap mamasyal. Kasama yung pamilya ko. Yan yung canyon na dinidisplay. Ayan. Sarap maglakad, mahangin.
Ngayon tayo pauwi na mga guys, naglalakad-lakad lang tayo dito. Kasi pauwi na tayo. Dito lang tayo sa pisto mga guys. Kasi tatawid ako dyan at uuwi na ako. Yan, pakita lang natin sa inyo. Ayan, mga kuwan pa rin, nasa sako pa rin yung mga basura. Ayan. Pero maganda na mga guys, ang laki ng pagbabago na. Ayan, nagkakaroon na ng traffic oh, ayan. Unti-unti na nagkaroon ng traffic. Ayan. Tayo tatawid mga guys dyan. Ganda oh. Ganito yung Manila Bay. Ganda. Dito tayo, galing tayo ng phase 3 hanggang dito sa phase 2. Kasi medyo malayo pa yung phase 1. Ngayon na, uwi din ako. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Kahit konti lang tayo, dadami din tayo balang araw dyan. Abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content kasi nag-iipon-ipon pa, kulang, kulang pa kasi ang iniipon ni Papa Lon sa ating pagtulong sa ating mga kababayan. Kasi hindi man biro yung pagtulong kasi kulang tayo sa budget, kaya abang-abangan nyo lang, basta lalabas na lang yan bigla sa inyo mga guys. Makikita nyo. Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!